Hindi na mag-isa in a foreign country, sumunod naman daw ang kanyang mommy and daughter.
Ayan, nagdilig ako niyan.
May sinimulan din daw siyang fashion project sa isang online store kung saan ibebenta niya ang ilan sa kanyang mga dinisenyong damit and accessories na inspired ng kanyang
Naku, pinakikialaman ng aking mga alagang pusa ang aking cellphone, ang aking camera. Mhm, ayun oh.
Ay, siya ka.
Mm, tinumba na.
Talaga naman.
Pasaway talaga. Pasaway talaga ang aking mga alaga. Mapakialamera talaga.
Updated sa showbiz happenings.
Ayan, ayan na naman, ginagalaw na naman.
Lalo pang lumakas.
<laughs> Pasaway talaga yung aking pusang si Renji.
Ang
Hmm. Winahig na naman ang aking cellphone.
Mag-asawang Department
Ayan, sasalin ako ng pandilig dahil naubos na.
At ang mapangawin
Ba, lumipad na yata yung aking tabo dito.
Forteza sa anniversary special na
Lipad na siguro ng hangin na wala.
Ayan, oh. Napansin ko yung <laughs> aking cam, aking cellphone ay na ibang ano.
Nawala yung tabo natin dito.
Ayan, oh, ah, ayan, oh. May dumadaan. Yung aking pandilig ay swamp fertilizer po yan. Organic siya.
Tayo dilig ng mga halaman.
Mga nakababad dyan ay balat ng gulay, mga balat ng prutas.
Dapat kasing
Lalo na ngayon, ang nakababad dyan ay pinya.
Nako.
Nabulubulok na pinya ay hiniwa ko yan.
Keeping up mentally and physically can be challenging.
Yan, dinidiligan ko na yung aking kangkong.
That's why I recommend Livity every day.
Bagong tanim lang yan.
Body and sharper brain. Factor Plus it helps improve memory, concentration, and focus.
Yan, ang aking mga nakahangin na kinchay.
Bones and muscles. Plus twenty-eight vitamins and minerals for overall health.
Mm-mm, ayan, oh, may pusang padaan-daan, oh.
Livity helps you build stronger body and sharper brain. From Getz Pharma. Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide.
Mm, aking ampalaya.
Forever.
Nagdilig ako ngayong ano, hapon kasi maghapon na hindi umulan. Medyo tuyo ang lupa ng aking mga pananim.